Hello mga mare! For today's ganap nga ay samahan nyo nga akong pumunta ng Cabanatuan. Kasama ko nga dyan si Mudra Bells. Maiksi nga lang tong video na ito kaya pagtiyagaan nyo ng panoorin. <laughs> Hindi ko na din kasi nakuha ng ibang kaganapan. Dahil bawal nga ang cellphone sa bangko, for the tago na lang muna tayo. After ko nga sa B D O ay nagdiretso naman ako ng R C B C para magbayad ng bahay. After nun ay dumiretso naman kami ng N E Pacific. Magbabayad nga ng S S S si nanay at ako naman ay kukuha ng P S A. Dahil senior nga si nanay, syempre priority yan. Kaya sabi ko, pumunta na muna siya ng P S A bago kami mag-lunch. Kukuhanan niya nga ako ng birth certificate at kay Leo. Tignan nyo naman ang pila mga mare, napakahaba hanggang likod yan. Mabuti na lang at may senior akong kasama. <laughs> Charis. Akala ko makukuhanan niya kaming dalawa ni Leo pero hindi pala. Gumawa nga ako ng authorization para makakuha siya ng sa akin. Pero yung kay Leo hindi niya pwedeng kuhanan dahil hindi na nga daw siya minor. Sabi ko kung pipila ako hindi ko kakayanin. Dahil makita ko pa nga lang yung pila parang nahihilo na akis. <laughs> Pagkakuha nga ng birth certificate ko ay kumain muna kami. Dito nga kami sa K F C kumain. Ewan ko ba sa nanay ko, pag dito kami sa Pacific lagi na lang K F C. Charis. Wala atang kasawa-sawa sa Nokma. Pero carry lang, masarap naman din kasi talaga ang K F C. Habang kumakain nga kami ni nanay ay pinag-uusapan namin paano makakakuha ng P S A ni Leo. Ayaw ko naman din kasi yung magpabalik-balik. Sabi ni nanay kailangan daw madaling araw nakapila ka na. Ay, shoota, warex. Kaya sabi ko nandito na lang din tayo, sige pipila na lang din ako. Ewan ko ba naman sa P S A mga mare, lagi na lang mahaba ang pila. Kaya no choice na lang din mga mare. Kumain na nga ako ng madami para may lakas akong pumila. <laughs> Charis. After nga namin kumain ay pumila na ako. Hindi ko nga alam kung anong oras kami matatapos dito. Dahil meron pa nga akong isang pupuntahan. five thirty na nga ako nakakuha. At kailangan ko na nga magmadali dahil maimimit pa ako. Kaya sa mga kukuha ng P S A, agahan nyo na lang para hindi kayo mahuli sa pila. So ayun lang mga kaganapan mga mare. Love you all, moi.